Welcome back sa aking channel, mga master. Kung hindi mo pa ako kilala, SarjVenture nga pala ulit ang inyong magiting na delivery rider. Walang magugutom hanggat ako'y naririto. So edi yun na nga, nagumpisa na nga ang ating first booking dyan sa may McDo at dineliver na rin natin agad kay customer dyan sa may Merville. Pinasukan din agad tayo ng ating second booking dyan sa may Chowking at dali-dali na rin agad tayong pumunta para pick upin ang order ni customer. Maganda ang umpisa ng araw natin, mga master, kasi sunod-sunod kagad na pumapasok ang booking. Ashley, look at me! Sa wakas, nakuha na rin natin yung order at tara, punta na tayo kay customer. Medyo nahirapan akong hanapin ang bahay ni kuya kasi mali ang kanyang pin. Nakakuha din pala agad tayo ng ating pang third booking dyan sa may Jollibee. Medyo nagantay tayo ng bahagya dito kasi sa dami ng delivery order nila, especially sa Grab, parang priority nila yung Grab food. Jollibee, tampo na tuloy ako. Ayan na nga't nakuha na natin at dineliver na rin natin agad kay customer. Napasukan din pala agad tayo ng ating fourth booking, mga master, dyan sa may Lemon Square, Lower Bicutan, Taguig. Na-pick up ko din agad yung cake. Ayos din yung paninda ni kuya, oh, sari-saring patalim. Muntik pa nga ako mabudol niyan kanina. At ito na nga at na-deliver din natin agad yung cake kay customer. Kaso hindi niya pa nireceive agad kasi chinek niya muna baka walang dedication. After 10 minutes of waiting, napasukin din agad tayo ng ating pang fifth booking dyan sa may Jollibee sa may Muntinlupa, Tanyag, Taguig. Sa mga oras na ito ay naglalaro na sa 300 pesos ang aking kinikita sa sandaling oras lamang. At ito na nga, na-deliver din natin agad kay customer yung kanyang Jollibee. Wala nang patumpik-tumpik pa, 6 booking agad dyan sa may Greenwich, SM Sucat. Thank you Lord sa blessings. Tara na at pick upin, baka pick upin pa ng iba, mahirap na. Hindi ko na na-videoan ang sumunod na nangyari. Kaya ito, rekta sa pangpitong booking, Panda Parcel nga pala ang ating na-pick up. I-deliver dyan sa may Ayala Alabang from Parañaque, 265 pesos ang pamasahe. Suma total ng ating biyahe, nakalikom tayo ng 650 pesos sa loob ng 5 hours. Hindi na masama, mga master.
Kaya ito, uwi na tayo para magpahinga. Pero syempre, kakain muna tayo ng ating tanghalian. Tas maya-maya, larga ulit para bumiyahe. So mga master, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.